Narito ang Veritas News Alert Nationwide.
Nanawagan ang Koalisyon Laban sa Chacha, Simbahan at Komunidad Laban sa Chacha o SiKlab sa Commission on Elections sa COMELEC na manindigan at maging mapagbantay mula sa tangka ng iilan na isulong ang pansariling interes sa pamamagitan ng charter change. Ayon kay Caritas Philippines President Kidapawan Bishop Jose Colin Bagaforo na isa sa mga convener ng koalisyon, mahalaga ang paninindigan ng COMELEC laban sa iba't ibang tangka na ginagamit ang proseso ng People's Initiative upang isulong ang mga pansariling interes sa posisyon at katungkulan sa pamahalaan.
Sa ating mga namamahala ng COMELEC, ibig natin iparating sa kanila yung boses ng masa, boses ng sambayanan, na tutol tayo sa gagawing People's Initiative sa pag-amenda ng konstitusyon, sapagkat yung People's Initiative ay nanggaling lamang sa iilang mga vested interest person sa Kongreso at meron silang mga ibang hangarin na hindi nakakabuti para sa sambayanan. So panawagan natin, suriin ng mabuti, pag-aralan ng mabuti, at imbestigahan ng mabuti itong People's Initiative.
Kaugnay nito, ayon kay Bishop Bagaforo, kabilang sa layunin ng Prayer Rally and Protest Action Against Charter Change na tinaguriang panaghoy, panalangin at paninindigan laban sa Charter Change na nagsilbing kauna-unahang pagkilos ng bagong lunsad na koalisyon laban sa Chacha na maipanalangin ang katatagan at paninindigan sa tama at katotohanan ng mga bumubuo at pamunuan ng Commission on Elections. Isinagawa ang Prayer Rally and Protest Action Against Charter Change sa Plaza Roma sa Intramuros, Manila na nasa harapan ng Minor Basilica and Metropolitan Cathedral of the Immaculate Conception o Manila Cathedral at tanggapan ng Commission on Elections o COMELEC. Batay sa tala ng COMELEC, bago pansamantalang sinuspindi ang lahat ng gawain kabilang na ang pagtanggap ng signature forms na may kaugnayan sa People's Initiative, ay nakatanggap na ang ahensya na may 1,072 mga signature forms mula sa mga munisipalidad at lungsod sa buong bansa. Para sa Veritas PH, ako inyong kapanalig Reynalyn Letran Ibanez, sumainyo ang katotohanan.
Veritas News Alert Nationwide.